Panalangin, pagkagising sa umaga. Panginoon, sa pagmulat ng aming mga mata sa panibagong araw, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagkakaloob ng buhay. Ipinagkakatiwala namin sa inyo ang aming mga buhay na puno ng pag-asa at pangarap. Hinihiling namin ang inyong patnubay at bigay na lakas habang kami ay lumalaban sa mga hamon ng bagong araw. Ama naming mapagmahal, kami po ay humihiling ng inyong patnubay para sa aming pamilya at mga kaibigan. Ingatan ninyo sila sa bawat hakbang na kanilang tatahakin sa araw na ito. Nawa ay maging inspirasyon kami sa kanila sa pamamagitan ng aming mga kilos at mga salita. Panginoon ng katarungan, hinihiling namin